Oh, bakit ka na padalaw sa live ni two point zero?
Nagtatry baka sakaling makahanap.
Ba, hindi ka ba nahihirapan?
Um, maybe. Oh,
Ah, maybe. Eh, naiipit eh. Oh, di ka naawa?
iniipit,
Malamog yan.
iniipit, iniipit ko lang.
Ah, iniipit mo lang. Kai, ano ba yung gusto mo sa isang ah, lalaki?
Um, ano, um, yung mabait lang ako. Ano yun?
Ah, mabait lang.
Yung sa
Kaya kang sabayan.
intindihan kami.
Ba't di ka kaya umupo ng maayos dyan, no? Mm.
Wala ko, patulog na.
Pinoy talaga kung saan yung pu- mahirap doon talaga.
Hi.
Yan.
Hi, Ninong.
Parang Jeric Raval ang datingan ah. Ninong, ilan taon
Us,
Balik ko lang.
na kayo?
us, pangalan pa lang, maging ninong ko na to. Ninong pa lang.
thirty-two.
Mm, Batang-bata pa to si ah, Kai, twenty-four years old. Mm. Kalma lang sir, mukhang natataranta ka.
Hindi. Na ano kasi? Kinuhaan ako ng ano? Zipper.
Maliit pa lang yan sir.
Ninong.
Maliit pa lang yan, kinakabahan ka na. Umakyat ka dito, ibig sabihin gusto mo si Ma'am Kai.
Oo, oh, nakita ko na siya nung nakaraan sa'yo eh, sir.
Oh, magkasama kami.
Live lang.
Ah, sa live. Kasi kung magkasama kami, wala na. Sapal na lang naiwan sa'yo.
Mati.
Oo, sige sir, kausapin mo po si Madam.
Hi, Ninong. Tagasan ka ba, Ninong?
Taga Cavite, oh.
Bakit Ninong? Jojowain kita tapos Ninong itatawag ko sa'yo.
Oo, oh, pwede naman yun eh. Ninong mo.
Pwede ba magjowa yung Ninong? Pangit naman.
Nakita pala kita kagabi ah, sa Bet or Pass ah.
Ano? Ninong muna tapos jojowain mo. Dapat jowa.
Naubos niya na lahat ng dating site dito.
Jowa. Hindi.
Nakita ko yun eh, sa ano eh, Bet or Pass eh, kagabi eh.
Mm. So asahan mo na sir, ah, baka maidagdag ka sa listahan sa mga lalaking napaasa nito.
Ay, mati. Na ako niyan. Hindi lang pang sampu. Aray ko.
Gusto mo i- ipa, i- ilista mo na kita.
Pwede naman. Di,
Isusunod na lang.
di naman ako nagmamadali eh.
Isunod na lang kita.
Mm, sige. Ah, usap na lang kayo ha. Drawing to drawing.
Wala ko.
Ninong, huwag ka na umasa ha.
Ayaw niya.
Pwede ah.
Oo, masaktan ka lang.
Yes, sir.
Oo. Mm. Mukhang sanay ito si Kai.
Uy!
Tama.
Uy, gabi ko.
Lamat kay ha.
Thank you sa pag-up.
Okay.
Thank you.